Alam niyo ba kung paano ginagawa ang toyo? Toyo, yung soy sauce. Ang toyo o soy sauce, ginagawa ito sa loob ng banga. Tingnan niyo guys. Yan ang mga banga. Napapaloob dyan yung magiging toyo. Oo. Dumadaan yan ngayon sa fermentation. Ang fermentation sa paggawa ng natural organic na toyo ay dumadaan yan from 6 months to 2 years bago magiging toyo ang mga yan. Ganon katagal ang paggawa ng toyo. Hindi yung toyo na nandyan sa kilala natin na lagi nating nabibili. Yung mga toyo na yan ay ginamitan na sila ng hydrolysis or ginamitan na sila ng asido para madaliin ang paggawa ng toyo. Pero yung sa ibang bansa, yung mga toyo natin dito sa Pilipinas, yun ang mga toyo na cheap soy sauce o mumurahing toyo. Kasi ginagawa sila gamit ang asido or hydrolysis. Pag makita mo sa ingredients na hydrolyze, ibig sabihin, ginamitan niya ng asido para madaliin ang paggawa ng soy sauce or madaliin ang paggawa ng toyo. Instead na dadaan pa ng 1 year to 2 years bago malikha yung toyo, sa kanila ay 5 days pa lang may toyo ka na. Kasi ginamitan siya ng hydrolysis, acid hydrolysis. Pero yung toyo na gawa sa tradisyonal na pamamaraan ay napapalood sa banga. O ito dumadaan sa fermentation. Ay, ipakita ko sa inyo ngayon ito. Guys, ito yung mga banga ngayon na dito napapaloob ang soy sauce. Ito ay nasa 8 months na to. Itong banga na to. 8 months na ito. O, nilalagyan natin ng glass para walang langaw na makapasok. Yan guys, nakikita nyo yan. Ito sa loob. Ito ay purong soybeans. Soybeans yan. Oh. Na nilagyan yan ng special na mold para mag-ferment. Sila na yung mga Aspergillus oryzae. Sila na yung mag-ferment. Dinudurog nila yung soybeans para maging toyo.
O, ito yung natural na toyo guys. Ito yung masustansyang toyo na marami ka makukuha na nutrients. Ipakita ko to sa inyo ngayon. Ito. Nahirapan tayo ah. Ito yung toyo. Natural organic na soy sauce. Ang tawag dito ay naturally brewed. Pag tingnan nyo sa mga grocery, mga naturally brewed ay mahal talaga. Oh. Ngayon tingnan natin yung 1 month pa lang. Ito, 1 day pa lang ito. <laughs> Kahapon pa lang natin to nilagay dito. Ito yung itsura niya kapag siya ay ano pa lang, isang araw pa lang. Ito yung itsura niya. Siyempre ganyan ang kulay kasi dahil yan sa edible molds o Aspergillus oryzae na nilagay para yung molds na ang ginagawa niya itong pino. Siyempre yung protein sa soybeans ginagawa niya, binibreak down niya into amino acid. At meron na itong wheat flour. Yung wheat flour, yung carbohydrates niya ay ginagawa naman niyang simple sugar. Kaya after ito matamis, may pagkamatamis itong flour kasi yung carbohydrates niya ay ginawang simple sugar. Ito yung itsura niya kapag siya ay isang araw pa lang, 1 week, 2 weeks, ganyan itsura niya. Ito naman yung itsura niya kapag nasa 2 months na siya. 2 months. Ito. 2 months na siya. Ito ang kanyang itsura pag 2 months na siya. Ganyan. Unti-unti nang nadudurog yung soybeans. Yan. Ito 2 months na to. Ito naman ay malapit na itong magiging toyo. Ito ay nasa 5 months na.
Ito, 5 months. Yan ang itsura niya pag 5 months na siya. Ayan, mayroon na siyang mga liquid tumatagas, oh. Ayan, light soy sauce. Light soy sauce na siya. Ayan, mayroon na siyang light soy sauce. Oh, ito. Malapit na ito magiging toyo. Kasi 6 months, pwede naman siyang kainin yung toyo niya. 6 months. Ito, 5 months na. Ito yung kanyang itsura. Pag 5 months na siya. Oh, meron na siyang mga liquid. Oh. Siyempre, dumadaan ito sa pasteurization. At siyempre, nilagyan to ng tubig para i-compress at lalabas yung liquid, yung toyo. Ngayon, magmumukbang tayo, kukuha. Paalala lang po, yung mga ibinibenta naming toyo sa labas ay niluluto muna namin yan. Dinadaan yan sa pasteurization. Tayo ng soy sauce dito. Ito, gamit ito. Kukuha tayo ng toyo. Ayan. Ayan, tama na to. Tama na. Ito guys, meron tayong kanin. <laughs> Ayan, nakikita niyo ba itong pagkain ko? Mayroon tayong itlog at kanin. Ngayon, magmumukbang tayo. Itong toyo na to, naturally brewed. Yan, naturally brewed yan. Pakita ko sa inyo, masarap tong toyo na to. Against the light yata.
Ayan guys. Ayan. Itong toyo na to, makakain na to. Napakasarap niya, masustansya. Kasi purong naturally brewed. Natural brewed soy sauce. Ang lasa niya may pinaghalong tamis, may asim, siyempre maalat. May konting pait, asim, tamis, at alat. Siyempre alat, <laughs> tuyo, tuyo, tuyo. Siyempre masarap yung tinatawag na umami. Ayan guys, oh. Pakita ko sa inyo. Oh, fresh galing sa banga. Ito ang naturally brewed soy sauce.
Yummy!
Mahal to guys. Pag titingnan niyo yung naturally brewed na mga toyo dyan sa grocery, nako, sobrang mahal. Yung toyo natin na nakasanayan natin, ngayon, bago ko lang nalaman, yun pala, yung mga paborito nating toyo ay pinaghalo na nila. Mayroon dyan yung tinatawag na combination. Naturally brewed, tsaka hinaluan na ng gawa ng asido. Sa ibang bansa, yung mga toyo natin sa Pilipinas, nire-reject yan. Kasi gawa sila sa cheap, o kumbaga tawag sa ila cheap soy sauce. Mumurahing soy sauce. Yun ang mga toyo natin sa Pilipinas. Tingnan niyo, check niyo yung ingredients. Yun ako, puro chemical. Alam mo naman, pag chemical, nakakasira yan sa katawan. Mag-change na kayo ng brand ng toyo. Yung naturally brewed. Contact niyo ako. Tingnan niyo yung Facebook ko. Message ko kayo para matikman ninyo ang mga naturally brewed na toyo. Oh, bitin ako ah. Mga kabitin ah. Kahit kanin lang.
Ang sarap talaga pag natural. Soybeans to guys, soybeans. Siyempre, yung soybeans nadurog, naging toyo. Na anong nagpapaitim sa kanya? Yung reaction ng sugar sa acid, yung amino acid. Yung protein guys, yung protein. Pag na-breakdown na yan into smaller pieces, yun na ang amino acid. Amino acid is the building block of protein. So bago mo siya, kasi plant protein ito, bago mo magiging animal protein yan, magiging kuan na sa ating katawan, magiging animal protein, yung plant protein, bago magiging animal protein yan, siyempre bine-breakdown mo na siya into smaller pieces, smaller units. Ang tawag dyan, amino acid. Pag naging amino acid na siya, sa digestion sa ating katawan, siyempre, nginunguya natin yan. Pagka kumakain tayo ng mga karne, isda, at mga plants na mayroong protein, nginunguya natin yan. Dinadigest natin. Dinadigest. Pag nagiging liquid na siya, nagiging amino acid na yan, bago yan magiging, makonvert yan ng ating katawan, magiging animal protein. Dito, hindi na mahihirapan ang ating tiyan. Hindi na mahihirapan yung ating guts o gastrointestinal tract sa pag-digest. Bakit? Dinigest na siya. Through fermentation. Na-digest na. Mayroon na itong amino acid. Mayroon na itong simple sugar para maging carbohydrates. Grabe guys. So yun lang. Maraming salamat sa panonood guys.
Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking munting channel, ang Kuya VOBORGZ, paki-subscribe na po. Tulungan niyo naman ang aking channel. Sa mga gustong sumubok sa naturally brewed na soy sauce na gawang Pinoy, sa mga health conscious dyan, paki-PM lang po o direct na lang kayong tumawag sa numero na sa baba. Maraming salamat.